Yes?
Doc, good afternoon po. Papacheck up ko po sana yung asawa ko, Doc. Gawa nung simula po kasi nung nakunan siya, eh, paiba-iba na po yung mood niya. Palagi po siyang nagagalit. Minsan po, nagwawala.
Ayon sa mga nasabi mo, normal siyang nangyayari sa mga babaeng bagong panganak at mga nalalaglagan. So, bibigyan ko muna siya ngayon ng antidepressant pills para mabawasan yung stress niya at yung mga ibang simptomas pa. Kung may kakaiba ka pang napapansin sa kanya na galaw, pwede kang bumalik dito kahit hindi mo na siya isama.
Sige, Doc. Maraming salamat po.
Okay. Salamat.
Ano nangyari sa'yo? Mahal, tama na, kumalma ka. Mahal. Tama na. Tama na. Sige na, tama na. Tama na. Huwag ka mag-alala, dito ako. Tama na.
So, kamusta na? Ano nang balita sa asawa mo?
Yun nga po, Dok, tulad po na sinabi ko sa inyo kanina nung tumawag po ako, ay bigla po siyang nagising at nagwala. Nagsisigaw po habang umiiyak, tapos pinaghahampas po ako. Hindi ko nga po alam kung anong gagawin ko.
Hindi ko alam kung paano ko to sasabihin sa'yo ha, pero tingin ko lumalala na yung kondisyon ng asawa mo.
Paano naman nangyari yun, Dok?
Base sa kwento mo, sa tingin ko ikaw yung isa sa nagpapatrigger sa kondisyon niya. Bakit hindi ka muna bumukod sa kanya?
Eh, Dok, mas kailangan ako ng asawa ko, lalo na sa kondisyon niya ngayon. Saka isa pa, wala akong mapupuntahan.
Madali lang yung solusyon dyan. Meron naman bakanting kwarto sa bahay. Kung gusto mo, dun ka na muna. Katulad ng ibang pasyente ko, nakakatulong yun sa kanila. Baka sa'yo din. Pag-isipan mo yung sinabi ko. Sa ngayon, nagbibigay muna ako ng kapalit ng gamot na binigay ko sa'yo last time. I-check mo kung magbabago ba yung condition niya.
Mahal!
Ano yan?
Para sa itong gagawin ko, mas mabuti pa siguro magpakalayo-layo muna ako.
Bakit? Bakit mo ako iiwan? Alam mo ganito ang sitwasyon ko, di ba?
Mahal.
Cesar! Hindi ka aalis, Enzo! Iniwan na nga ako ng anak natin, di ba?
Mahal. Makinig ka muna sa akin. Pakinggan mo muna ako.
Ano pakikinggan ko, Enzo?
Para naman sa'yo yung gagawin ko eh.
Huwag mo naman akong iwan, no!
Para sa kabutihan mo itong ginagawa ko.
Enzo!
Mahal, pakinggan mo ako. Hindi ko man gusto gagawin ko, pero makakabuti to sa kondisyon mo.
Bakit ba kasi nagganito ako, Enzo?
Mahal, mahal, huminahon ka.
Ayoko na. Ayoko na sa mundong to, Enzo.
Tama na, huminahon ka.
Huwag mo naman akong iwan.
Huminahon ka na. Pakinggan mo ako mabuti ha. Ang gagawin ko para sa'yo to.
Enzo!
Sobrang awa na ako sa'yo, mahal. Lalo na sa kondisyon mo. Eh, mas mabuti pang umalis ako para makapag-isip ka na maayos.
Iwan mo talaga ako. Enzo. Enzo naman eh. Wala na nga akong anak eh. Iniwan mo ba ako?
Oh, Enzo! Hindi ka pasok ah. Oh, buti naman nakapag-isip-isip ka na.
Opo, Dok. Tulad nga po ng sinabi mo, is makakatulong po ito para sa pagaling ng asawa ko.
Tama naman yun. Makinig ka lang sa mga advice ko. Para sa inyo din dalawa yun.
Nga pala, Dok, matanong ko lang po, saan po yung bakanteng kwarto?
Ay, hindi ko nga pala nabanggit sa'yo, no? Sira yung isang kwarto namin eh. Papaayos ko pa.
Ganun ba, Dok? Siguro pwede na rin ako dito sa sala, Dok.
Ay, hindi na. Kung pwede, samahan mo ako sa kwarto ko. Kasi may nangyari dito nung isang araw eh. Nanakawan kami. Medyo natatakot akong mag-isa eh.
Sigurado ako ba, Dok?
Oo. Ano?
Sige po.
Sige, pakita ko sa'yo yung kwarto.
Ah, yes. Papunta na po ako. Ah, sige, sige. Kaya malilate na ako.
Ah, Dok, nakapagluto na ako. Gusto mo muna mag-almusal bago pumasok.
Ah, sige, sige. Nagmamadali rin ako eh. Kumain ka na dyan, ha?
Sige po.
Bye.
Doktora, naparito po pala ako para sabihin sa inyo na ititigil ko na po ang pagpapakonsulta.
Bakit naman, Miss Karen?
Meron na po kasi ako nakita bagong psychiatrist.
Alam mo, Miss Karen, mahirap yung papalit-palit ka ng psychiatrist. Hindi ka mamamonitor mula sa umpisa hanggang ngayon.
Nagdesisyon na po kasi ako, ma'am.
Ah, Dok, makalimutan niyo pala yung phone niyo sa bahay.
Enzo!
Karen?
Nagsasama kayo ng babaeng to? Iniwan mo ako! Dahil sa babaeng yan? Alam mo yung kondisyon ko tapos iniwan mo ako! Maliloko ka sa akin! Pati, alam mo namang iniwan ako ng anak ko!
Bigyan mo naman akong pagkakataon para magpaliwanag.
Hayop ka! Wala ka nang babalikan, Enzo!
Karen, mag-usap tayo. Teka lang!
Hayaan mo na siya. Wala nang pag-asa yung babae.
Sige, kausap mo. Ako ay nandito.
Sandali lang.
Ito yung kausap.
Ito naman.
Ang sweet niyo naman. Huwag kayo mag-alala. Hindi naman ako nagpunta dito para magpa-consult. Kasi magaling na ako.
Miss Yuki, ako nga pala yung psychiatrist ni Karen. At alam na namin ang ginagawa mong panglalason sa utak niya. Mali-mali ang binibigay mong mga gamot. Kaya lumalala ang kondisyon niya eh. At yung mga natirang gamot, pinasa na namin sa pulis. Officer, pakitambot na to.
Ah, Doc, mawalang galang na po. Kailangan niyo po sumama sa presinto. Actually, matibay na ebidensya yung nakuha namin para sa'yo. Doc, tara nga.
Kubulok ka sa kulungan.
Karen, baka pwede mo naman akong patawarin.
Patawad. Ano patawad ko doon? Pinatulan mo yung babae niya kesa sa akin? Enzo,
Bigyan mo naman ako ng pagkakataon.
pagkakataon? Sinayang mong pagkakataon na binigay ko sa'yo, Enzo. Alam mo, kung madali kang mauto ng doktorang yan, baka naman talaga, ikaw ang may sakit sa utak. Patingin ka na, ha?
Enzo, kagaya nga nasabi ng asawa mo, nandito lang naman ako kung kailangan mo magpatingin ng utak.
Parang, Dok, ang talas ng pananalita mo ah.